Meron po pala tayong nire-rescue ngayon na L300 na Mitsubishi, ano. At ang problema nito ay yung kanyang secondary clutch master ay nagleaking na o lumusot na po. At dito pag-usapan natin ano, paano nga ba ito pinapalitan? At ito po yung madali lang naman, ano, tuturo ko po sa inyo.
Paganahon na daan we.
Madali lang po itong palitan, basic na basic lang to.
Gibrihan na ni magkuan. Leader kasi
At
leader kasi
papaano din ito pagaganahin na yung madali lang siyang paganahin. Lalo na ang sira lang naman ay itong secondary clutch master. Madali lang po itong paganahin. Ituturo natin kung paano ito paganahin na mabilis. Unang-una, ito tinanggal na ito eh, no?
Mo bang pisa ni ko?
Yung secondary clutch master niya. Pero bago ito tinanggal, yung hose po nito, yung supply na hose, yung hose ng secondary clutch master, iipitin po natin ito.
Grabe tayo ya. B. Grabe tayo ya. B.
At sa pag-iipit, huwag naman po yung mahigpit na mahigpit na mapupunit yung hose.
Grabe tayo ya. B. Grabe tayo ya. B.
Iipitin lang po natin ito yung tamang-tamang pagkaipit lang, nang sa ganun ay wag nang dumaan o wag nang makadaan yung brake fluid.
Grabe tayo ya. B. Grabe tayo ya. B.
At ito, yung secondary clutch master, lilinisin natin to.
Pagkuha diri, kuta kuta diri.
Pero sa paglilinis nito, titingnan niyo po kung hindi naman magaspang yung nasa loob, wala namang masyadong, wala naman pong kalawang, malinis naman, maigi na ano na lang, pupunasan natin at huhugasan ng brake fluid.
Kuta kuta diri. Pagkuha diri, kuta kuta diri.
Pero pag sakaling marami ho siyang dumi doon, tsaka magaspang, lilihain natin ng 1,000, ano.
Pagkuha diri, kuta kuta diri.
Tapos ito nga pala yung kanyang sirang
Mo bang pisa ni ko?
piston. Ito po yung dahilan bakit ito nagli-leaking ngayon at lusot na.
Padung na yo, di ka na.
Hindi na makagana yung clutch.
Wala na gagaling sa kuan?
Ito, nakikita nyo po yung rubber cap.
Ini? Hindi.
Ayan. Sira na yan. At ito po ay single rubber cap lang po.
Padung na yo, di ka na. Wala na gagaling sa kuan?
Ang ipapalit natin dito para hindi naman ho siya mabilis na masira muli, ito po.
Ini? Ha?
Ito, dalawa po yung kanyang rubber cap. Yung tawag po dito ay double rubber cap. Mas maigi ito kasi kumo nga dalawa yung rubber cap niya, hindi siya madaling masira. Hindi siya madaling mag-leaking. Ayan. Ito, ikakabit na natin to, ano. Matapos itong malinis, kakabit natin dito sa kanyang secondary clutch master. Ngayon, ikakabit na natin to dun sa kanyang lalagyan, dun sa gilid ng transmission. Meron lang po itong dalawang bolt. Ayan, kakabit natin to. At katapos na ito yung mahigpitan, ikakabit na natin to itong kanyang hose, yung kanyang hose ng brake fluid, ano.
Huwag muna nating bibitawan yung vice grip. Kakabit natin. Pagkatapos natin mahigpitan itong banjo bolt dito, tsaka natin ito bibitawan. Ito, bibitawan natin itong yung kanyang vice grip. Ngayon, ang sekreto dyan, huwag nyo munang ikakabit yung bleeder screw. Hayaan nyo pong makatuloy yung brake fluid dyan sa secondary clutch master. Ayan, pag tumulo na yan, tsaka natin kakabit yung bleeder screw. At ito, pagkatapos mahigpitan, papansinin nyo, isang apak lang po ito. Gagalaw na itong rod, ano. Gagana na to, tingnan nyo. Ayan. Makita nyo, isang apak lang po yun, ano, sa clutch. O ganyan po kabilis pagka yan ay yung procedure na yan ay sinunod nyo. Sana po ay meron kayong natutunan, ano, at maraming salamat po sa panonood.
Abante, abante na yung
Hmm.